Pagsasaayos naman ng airport na uh, gagawing prioridad upang hindi bumagsak ang tourist arrival. Sa ayon po kay Senator Migz Zubiri, detalye na balita mula kay Raymond Dadpaas sa R H twenty-eight. Raymond, good morning.
Nagbabala si Senate Majority Leader Juan Miguel Migz Zubiri na lalo pang babagsak ang tourist arrival ng bansa kung hindi gawing prioridad ang pagsasaayos sa mga airport at seaports. Sa hearing ng Senate Finance Committee sa budget ng Department of Transportation o D O T R, inirekomenda ni Zubiri ang pagtatayo at pagsasaayos sa mga airport sa mga prime tourist destination sa bansa. Kabilang dito ang Camiguin, Siargao, Coron at El Nido Airports. Giit ng senador, mahalaga na gawing two thousand meters ang runway sa nasabing mga lugar para maaring mag-land ang mga A three twenty na eroplano. Naniniwala si Zubiri na ayaw ng mga turista ang masigit sa dalawang beses na sumasakay ng eroplano. Dapat ay limitado lamang ito sa dalawang flight. Isa patungo ng Maynila mula sa pinanggalingan nilang bansa at mula sa Maynila, diretso na sa kanilang destinasyon. Nakadagdag pa ang ginawang pagbabawal ng New N A I A Management Corporation sa mga turboprop na eroplano at doon lahat sila sa Clark Airport. Panawagan ni Zubiri magtulungan ng lahat ng ahensya ng gobyerno para maisaayos ang ating mga airports at seaports dahil mismong ang Department of Finance ang nagsabi na bumabagsak ng ating tourist arrivals. Narito si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri.
You can see it in the numbers eh. Sila mismo, Senate Secretary Ralph, told us the tourism numbers are declining. So we just have to think out of the box and we have to think uh, progressively. Kasi kung hindi, I've been saying this, bukang bibig ko po, pasensya na lang, ako po yung naging broken record. Sayang yung tourism. It's a low-lying fruit. I don't know why we can't propose uh, to increase the tourism arrivals without the, but without the uh, creation of these new airports, the repair of these old airports, wala po mangyayari sa atin. Yun.
Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.
Magandang umaga.